Wow, ang laki ng ano, jackfruits, langka ko. Yan oh, nasa baba lang oh. Isang dangaw, kalahati. Isang dangaw, kalahati. Lapit lang. <laughs> Hmm? Sobrang laki talaga. Sobrang laki guys. Nandoon pa yung ano, dalawa. Oh, mayroon pang dalawa. Sobrang laki na rin, oh. Oh, sobrang laki. Dalawa sila. Mm, yan. Nandoon sa kabila, madaming bunga. Ito lang pinakita ko. Um, ano, sobrang mahangin. Habagat. <laughs> Ah. Wow, mahangin sobra. Ang lamig. Sarap ng hangin. Gandang tanghali sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat, guys. Update video, nandito ako sa likod ng aking bahay. Ayan. Mag-ano ako ng ano, pagkain, patuka ng manok. Yung mga ano, luto or dukot, ano ba. <laughs> Papakain sa manok. Ayan, manok. Kain ka dito, manok. Kaya nag-vlog ako. Ayan yung manok. Rooster. Ito na naman yung mga piso. Yung mga sisiw dito. Ayan, dito yung mga sisiw ko. Liliit. Mm, dara. Ayan. Diyan ka muna. Diyan ka muna. Kasi ano. Ano pa ako dito. Mm. Mm. Oh.
Wala ay. Nandito yung ano, isa yung inahin. Ano pa yung isa, malaki ng isa. Nag-ano siya, ano. Hindi pa nang itlog. Mga sisiw yan, mga apat. Yung tatlo. Dito na naman apat na sisiw. Ito yung apat na mga sisiw. Himos. Cute, cute na mga sisiw. Bye-bye. Nandito may isa. Ayun oh. Nag-iisa. <laughs> Mga sisiw. Ali, ali. Hali kayong lahat. Hali kayong lahat. Hmm? Mga alaga. Yan, mga alaga. Hmm. Lamawa na. Yung inahin nito, liliit ta, iniwan pa sila. Iniwan na sila. Nandoon na eh, naka ano na. May itlog na doon. Dami at saka nag-ano siya na pinapisa na yun, yung ano itlog niya. Saka ito yan, apat ang naiwan. Ano to eh, anim sila. Ito na ang naiwan. Ayan, malalaki na naman mga sisiw.
Yan po. Pinashare ko na lang yung mga ano ko, alaga ko dito sa likod ng bahay. Libre naman yan to eh. Hindi kami kumakain ng manok pero ibibenta ko lang. Para tulong naman sa asawa kong nagda-drive lang ng tricycle. Kunting ano lang, income. Kaya ako nag-ano ng ano, manok. Alaga. Mga tira-tira na kanin. Yan, pinapakain ko sa kanila. Ayun. Yan ah. May ano kami dito eh, madaming langka, ayan, madaming bunga. Madaming halaman. Yan, madaming halaman po eh. Mga halaman ko dito, pinaano ng mga manok. Yan oh, ang daming bunga. Parang ano na yata to eh. Sira. Ah. Hmm. Hanggang doon. Ito yung ano ko ba, back, ano, backyard. <laughs> Mga garden na konti. May mang, ah, mangga, no? Ito buongon, santol, avocado, pero hindi pa nagbunga. Yung santol, nag, ano na, bulaklak na. Pero yung tambis ko nagbunga ulit. May mga bulaklak na. Asan ko ba ito ilalagay yung ano? Dito na lang. Hmm. Pakain ko dito. Mm-mm. Ito, pakain ko yung maliit na sisiw. Pakain ko sila. Ayan. Yan ang update video ko ngayong araw. Friday. Ano, uh, March twenty-two. March twenty-two tapos ano ngayon? twenty twenty-four. Ito yung update ko sa aking mga vlog-vlog. Ayan po. Dito lang ako sa likod ng bahay ko. Hindi na naman ako nagpapalayo. Yung garden ko doon eh malayo na dito sa kabila. Ayan. Ayan po. Thank you very much po sa lahat. Yan yung update at video ko ngayong araw. Maraming salamat po sa lahat. Thank you very much. Bye-bye. God bless everyone.